Noodle is made from the egg.
This one?
Yes.
Yeah, okay.
But this one.
We'll go for the best.
This the best one.
<laughs> It's your choice.
And for this white noodle, this good also.
This is good also. But what do you suggest?
Here. Okay, this small noodle here.
Okay, we'll go for that. Thank you.
Yeah.
Food trip in Thailand.
Wow.
Only little spicy.
Yeah, only little. Okay mga biyahe, napakaswerte namin kasi yung may-ari pala nito, isang Pilipino mga biyahe. Kaya ano pangalan mo, sir?
Longhay.
Longhay. Sa Davao ka, sir, di ba?
Ang apelyido na Davao.
Davao. Grabe yung
Longhay apelyido.
Yan yung saya.
negosyante si sir. <laughs> Pagbalik namin dito, dito na kami punta lagi.
<laughs> Pag makita mo yung mamit mo yung anak ko dyan, na siya ang kapitan siya, nasa LNG na sakay.
Sa i-suggest namin sa mga seaman dyan. Talaga?
Parola, parola daw siya.
Parola LNG.
Parola LNG?
LNG siya.
Ah, grabe ah. Parola pa. Sa Parola kami. Parola po kami. Grabe.
Kaya nga sabi niya sa Parola.
Grabe yung what a small world mga biyahe. So, kung sino man yung anak ni sir, kita-kits sa Parola mga biyahe. Thank you. Thank you, sir. Mga seaman dyan, punta kayo dito, tikman natin yung ano. Masarap. Masarap. Di pa nga natitikman eh.
Sobra, sobra. Sobra, sobra.
<laughs> Sinungaling ka, di mo pa nga natitikman. Ay, ba't yung sa'yo iba? May ano?
Siyempre, special.
Ang tawag yan dito na ginawa namin kasi mahilig ako sa... Kasi pag babae kasi sabi ko junior, ako nagpa-uso niyan.
Ah, minix na.
Junior kasi pag lalaki, eh mabiyak yan kay junior sabi ko.
Ah.
<laughs> Pero pag mga European pumunta rito, ang sabi ko, ano yung pangalan niya?
Kaya.
Sabi ko, Dinosaur Egg. <laughs>
Ano ba yung mga biyahe? Let's see. 135?
5 lang.
Okay mga biyahe, tapos na.
Ah, 195.
Grabe. 100, magkano? 95? 195 lang yan, 200 baht lang mga biyahe. So, magkano yun sa ano, peso?
About $6.
$6 yun? $6 lang yun?
Wala, oh, $6.
Talaga? 510, nasa 300 lang? 300?
Oh, 190.
Grabe, ang mura lang mga biyahe. Pero ang sarap mga biyahe. Para kang naglaksa mga biyahe.
Sa amin, mas pinakamura. Kasi kung mas mura, mas marami ka naman.
Ah, oo.
Diba?
Super busog kami. Sarap nung luto ni Captain. Captain pala si Sir. You know, shout out sa kanya. So, dito na kami babalik-balik pag mapunta kami ulit dito sa Bangkok. Kasi ito na yung biyahe namin mga biyahe. Bago lang kami dito sa Bangkok na liner. Ah! <laughs> Biyahe ni Edward. Grabe mga biyahe. Nasa front tayo. Biyahe ni Edward in Thailand, mga biyahe. Thank you so much. Thank you, sir.
Sige.
Kay Captain. Thank you, Captain. Balik kami ah. Balik kami, sir.
Sige, salamat.
Thank you.
รักเลยนะ Thank you ขอบคุณค่ะ
Kapon ka. Thank you, sir. Ay, mga biyahe, napakasarap yung noodles nila dito. Kung gusto niyo pumunta, kabayan po yung may-ari niya mga biyahe, isang kapitan dati. Napakasarap mga biyahe. Pag napunta kayo dito sa Bangkok, nakalimutan ko nga lang kung anong lugar to. Anong lugar na to?
Paknam.
Paknam?
Yeah.
Paknam, Paknam or ano. Basta malapit sa tower mga biyahe. Kung pag nagutom kayo, dito lang kayo kakain mga biyahe. So, super sulit yung noodles nila. Ito yung landmark nila mga biyahe. Yan lang yung hanapin yung mga biyahe. Makakain na kayo dito. Very good. Bye. Bibili kami ng tupig pala ngayon, pasalubong. Sarap yung tupig ni Madam eh. Ilan tayo sa makina ngayon? 7? Hello, hello!
โอ้โหเฮ้ย
How much? One?
12.
One
1, 2.
This one same, same? Here?
no No
What? What is this?
มะพร้าว
Tanggal lang may pre-taste pa mga biyahe. Ganun lang pala mag-pre-taste.
Coconut yes
Coconut? Ayan yun! Tupig!
Hindi. Ito nga yung binigay niya sa atin eh.
Ayan, ayan. Pero yan yung tupig.
อันนี้ this
See?
Oo, iba yon.
Ah, tupig yan.
Iba yan, oo.
Tupig. Ah.
Yan ang tubig.
How much?
5 บาท
5 baht? 10 pieces. Ah, better this one ah.
Ito si ate ah.
Banana inside. Banana.
Banana
Banana inside this one.
เผื่อว่า
Ah,
Ah, gabi.
Butik, butik sa atin.
taro, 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 taro.
โอเค
Ilan tayo?
7.
Lahat-lahat tayo, pati si Chief Engineer.
Oh, 7. 7.
7.
Tatlo, apat, lima.
Mango?
Mayor pa.
Banana, banana.
โอเคอยู่ กัน
Ha?
How much? Hmm? 34?
50 84
Maglalagay na ako ng sticker dun mga biyahe.
<laughs> Ba?
Thank you.
Yan, yan. Yan.
Kapun ka.
Yan.
อร่อย
Kapun.
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
This is my sticker. ByaheNiEdward.
โอเค Yeah, ได้
Can we put it there? Ang kapal ng mukha ko mga biyahe sa Thailand.
Nakakarami na.
โอเค Yes,
Can I? May I? Hello!
Stay. Ibig. Alit yung kamay niyo.
Pag napunta kayo dito sa Thailand, what is this place?
Paknam.
Paknam? Daughter? Sister?
Sister, yes.
Ah!
Ah.
Kabiyahe, tiradang sima na naman yan.
What time?
Free.
<laughs> May free.
May free! May free pa tayo! Can I? Thank you, thank you so much.
โอเค
Thank you.
อันนี้ร้าน
Ah, this is yours.
Yes.
Eh, ano nga natin to? Video natin.
Very good ah. Thank you.
ค่ะ เนี่ยค่ะ
Ay, tara na. Diyan na, diyan na.
Taxi pala, taxi. Edward.
Yes, Edward. Okay mga biyahe, so nag-grab na naman kami. Pabalik na kami ng Puerto. So next time naman sa ibang lugar naman tayo maggala mga biyahe. Thank you! Ayos ba? Ayos ba?
Ayos, ayos.
Okay mga biyahe, pagbalik, gagawa pa ako ng bunker plan. <laughs> Kasi bukas magbubunkering kami sa Laem Chabang mga biyahe. Charan! So paano ba yung mga biyahe? See you on my next vlog!
2,000 years later.
Okay mga biyahe, para sa inyong mga stickers, pagawa na kayo kay Lodi Larry Tapit, ang isang seaman na negosyante. Salute sa'yo, Lods, and more blessings.